Hello, Hugot Radio, 5 signs na tapat ang asawa mo sa iyo. Tara, alamin natin. So ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mahalagang tanong na madalas kong naririnig. Paano ko ba malalaman kung tapat ang asawa ko sa akin? Napakahalaga ng tiwala sa isang relasyon. Kaya kung gusto mong malaman ang mga signs na nagpapakita ng katapatan, panoorin mo ito hanggang sa huli. Okay? Dahil may mga tips din ako para sa iyo. Una, open communication. Kapag bukas ang asawa mo sa pakikipag-usap tungkol sa kahit anong topic, mapamilya yan, trabaho, o kahit na mga problema. Ito ay isang malinaw na tanda or sign na tapat yung asawa mo sa iyo. Ang mga taong may tinatago ay madalas na iniiwasan ng mga seryosong usapan. O gumagawa ng dahilan para umiwas. Baka unang sign pa lang eh, bad shot na si sir. <laughs> Example, kapag kaya niyang sagutin ang mga tanong mo ng walang pag-aalinlangan, malaki ang chance na totoo yun tao sa'yo. Okay? So pangalawa, consistent yung mga actions niya. Consistent. Lagi bang tugma ang sinasabi niya sa kanyang mga ginagawa? Kapag consistent ang kilos niya mula sa pagpapakita ng pagmamahal sa iyo hanggang sa pagtupad ng kanyang mga pangako, isa itong palatandaan ng katapatan. For example, kung sinasabi niyang late siya dahil sa trabaho pero consistent naman ang oras ng uwi niya, magandang senyales yan. Okay? Pangatlo, respects your boundaries. Ang taong tapat sa iyo ay marunong gumalang ng iyong oras, desisyon, at espasyo or your space. Hindi siya nagiging controlling or demanding dahil alam niyang mahalaga ang respeto ng bawat isa. Okay? Example, kapag hindi siya nagagalit or nagdududa sa oras na kasama mo ang iyong pamilya o kaibigan, ibig sabihin, nagtitiwala siya sa iyo. Okay? Hindi pinagseselosan ang mga hindi naman dapat. <laughs> Pang-apat, transparent behavior. Hindi niya kailangan magtago ng mga bagay tulad ng cellphone o kaya ang kanyang social media accounts. Kapag ang asawa mo ay bukas at hindi defensive sa mga bagay na ito, nagpapakita ito ng walang itinatago. Example, kung kaya mong humiram ng phone niya para magpa-picture, mag-text ng walang pagpapaalala, or ng walang pag-alala. Malaking bagay ito. Mali yata yung word ko. Pag-aalala. Yung hindi siya nag-worry na mahawakan mo yung phone niya. Malaking bagay yan. Okay? Pero, tatandaan mo, irespeto mo rin ang kanyang privacy, boundary. Kasi may mga bagay din naman, lalo na patungkol sa trabaho, may mga bagay na dapat yung mga member lang or members lang ng organization or ng company ang nakakaalam ng mga pinag-uusapan. So, mag-ingat ka. Kasi hindi ibig sabihin na asawa ka, dapat malaman niya yon. Hindi ganun yon. Hindi kabilang sa kanilang organization. Pero kayo naman mga mister, huwag niyo naman gamitin dahilan yan. Wala kang trabaho tapos sasabihin mo privacy is trabaho. <laughs> Eh di ba? <laughs> So, dapat balanse ha. Number 5, shows effort in the relationship. Ang isang tapat na asawa ay laging nagbibigay ng effort, okay, para mapanatili ang pagmamahalan ninyong dalawa. Maaring simple lang tulad ng pag-alala or pag-aalala sa kanyang kalagayan o pagpapagawa o paggawa ng maliit ng surprise. Okay? Yung mga konting surprises, okay din naman yon kasi it shows that nag-e-effort siya sa iyo para mas mapalago ang iyong pagmamahalan. For example, kapag pinakita niyang mahalaga ka sa kanya, kahit sa maliliit na paraan, katapatan ang ugat nito. Tapat siya sa iyo. Okay? So, 5 yon. Recap ko madali. Number 1, may open communication. Pangalawa, consistent yung actions niya. Pangatlo, respects your boundaries. Pang-apat, transparent ang kanyang behavior. Panglima, shows effort sa inyong relasyon. Ngayon, eto na. Minsan, kahit na mukhang maayos naman ang lahat, may mga pagkakataon na parang may kulang. Ano? Kung napapansin mo ito, huwag kang matakot na magtanong sa kanya. Gawin ito ng mahinahon at walang paninisi. Baka naman kasi nagtatanong ka pa lang, eh masyado ka ng, di ba, ready to fight. Huwag naman ganun. Okay? Wala ka pa naman ebidensya. <laughs> Nagdududa ka pa lang. Okay. For example, maaari mong simulan ng ganito. Mahal, napapansin ko na parang may mga bagay kang hindi na ikinukwento sa akin. May gusto ka bang sabihin? Ganon. Okay? May paglalambing, may pag-iingat, mahinahon, at walang paninisi.
Okay? Huwag mo sabihin, parang yatang marami ka nang itinatago sa akin, ah. Huwag naman ganun. Okay? Ito naman yung mga red flags na kailangan mong bantayan. Habang pinag-uusapan natin ang mga positive signs na ito, mahalaga rin na maging aware ka sa mga red flags. Pag sinabing red flag, kailangan mo yang bantayan. Okay? Una, bigla siyang nagiging secretive and defensive. Alam mo yun, nung nagtatanong ka pa lang, dumidepensa ka agad. Tapos parang masyado siyang masikreto na. Pangalawa, lumalayo siya sa dating routine. Yung dating niyang ginagawa. O kaya naman hindi consistent ang kanyang mga kwento sa iyo. Paiba-iba, hindi nagtutugma. Red flags po yan. So take note, hindi agad ibig sabihin na ginagawa niya itong mga maling to ay meron na siyang ginagawang masama. Pero maganda pa rin na pag-usapan niyo ito ng mahinahon, okay? Ng maaga. Huwag na itong patagalin pa. Sa huli, tandaan na ang tiwala ay pundasyon ng isang matatag na relasyon, okay? Pagtitiwala. Kung may problema, laging may paraan para ayusin yan. Basta pareho kayo na willing mag-effort. For example, walang perpektong relasyon, di ba? Pero ang pagmamahal na pinagtutulungan, okay, ay laging may paraan para magtagumpay. So kayong dalawa dapat ay magtulungan para maayos ang iyong pagsasama. So, yun ang mga dahilan. Okay, mga signs pala na ang asawa mo ay totoo o tapat sa iyo. Alright, that's nice. O, sige na, tanungin na sir. <laughs> Kung lalaki ka, tanungin na si ma'am. So maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan ka sa video na ito. Kung gusto mo pang matuto tungkol sa iba't ibang relasyon na topics, hanapin ang Hugot Radio sa YouTube. At syempre, andun din tayo sa Facebook. And nasa TikTok din. Okay? <laughs> So wag mong kakalimutan i-like ito at i-share, or kung wala ka namang asawa pa, ipakita mo sa mga kaibigan mo, kakilala, kapamilya na dumadaan sa ganitong pagsubok. Okay? Kung gusto mong marinig ng marami pang kwento at mga ganitong tips, huwag kakalimutan ng Hugot Radio. Ako po si Ronaldo, syempre dito lang sa Hugot Radio. Maraming salamat. God bless you.